So yan, kung makikita nyo, yan, grinind pa namin yan ng ganyang kaliliit para lang maisunod. Yan. So yung tiyaga tsaka yung paggawa, kumbaga yung sa kalidad mga kamasta, mapapalabas natin. Ito, hindi mo siya magaganyan ng ganyang kaliliit kung manipis yung bakal na gagamitin mo. Yun yung isa sa mga bagay na talaga may pagmamalaki ko. Kahit na mahirap yung trabaho, basta maganda rin yung quality ng mga materyales, maganda rin siya. Okay, ayos na mga kamasta, no? So, pa-finalize na natin to. Papaganahin na natin yung mga, yun, kagaya doon sa may BD niya, tapos yung papunta doon sa may flush niya. So, magandang magandang araw sa inyo lahat mga kamasta, no? So, narito tayo ngayon sa ating proyekto dito sa Quezon, Nueva Vizcaya. Bibigyan ko kayo ng update dito at kung ano yung mga susunod pa namin gagawin. Yan, so tara. Yan, no? So, natapos na itong storage natin. Yung delivery na lang nung ating bubong at saka yung sidings yung ilalagay natin dyan o kaya inaantay natin bago natin lagay yung sa mga shelves na ito. Yan. Napakatibay. Shelves pa lang ho yan mga kamusta, no? So pinasecure ko yan lahat kaya tingnan natin. Ito yung pintuan niya, swing door. Kaya kung napanood nyo sa mga vlog natin dati, nung pinafabricate pa lang, tapos pinipinturahan. So ngayon, prepare na to para tapalan natin ng mga sidings. Ayan. So kung pasok tayo dito, pinalabas natin to dati sa vlog, kaya kung makikita nyo, ito mas pinatibay pa namin. Pinalagyan ko na 2x2 dito, 2x2 dyan, tapos dyan, tsaka dyan. Ito naman, pinasecure ko na lang din para sigurado. Hindi naman to gaanong sagabal, kaya nilagyan na natin dyan sa gitna na yan. Ganun din doon. So pinagdagdagan ko para maging matibay. Kasi kung dito lang tayo magbe-base, ayan, tsaka dito. Eh kung medyo mabigat-bigat yung gamit na ilalagay natin dyan, malaking abala yan pagka nasira. Kaya mas sinigurado natin yung lakas niya. Kaya kung makikita nyo, napakatibay. Oh. Kahit na siguro anong gawin mo dyan, matibay na yan. So lalatagan na lang natin doon ng plywood. Tapos yung sidings na lang yan, prepare na. Ayos na to. So makikita nyo. Ayan, yung mga materials na ginamit natin. Yan, napanood nyo doon sa vlog natin dati. Yan, binanggit ko lahat ng mga materials na ginamit natin. Kaya titingnan natin dito sa part na to.
Yan, kita mo na yung kabuuan. So dito sa part na to, pinapalinisan natin kay Kuya Jaime para nakaprepare na to na magtatiles tayo. Kasi ang problema namin dito, yung ulan ng ulan, diretso yung ulan. Kagaya ngayon, umaambo-ambon. Tapos ngayon, pagka umulan ng malakas, lahat ng mga buhangin na nandito ngayon sa taas, yung maaaring mahulog dito pag malakas yung ulan, bumabagsak dito. Ngayon, imbes na nakaprepare kami na mag-tiles ulit, lilinisin namin ulit. Kasi nga yung mga kalat na yan, pumupunta dito. Yung mga buhangin na yan, pumupunta. Kaya ang ginagawa ni Kuya Jaime ngayon, yung daanan ng tubig na yan, nililinisan niya. Kasi ito dati nakadiretso yan na ganyan. Yung buhangin, yung lupa na yan, nakadiretso yan. Kumbaga nandito siya sa side na ito. So ang ginawa namin, ayan, nililinisan namin. Bali, yung mga nahulog na yan, yan, kalat yan mga kamasta, no? Kapag umulan. Kasi nga, sabi ko nga, dito talaga diretso yung pag-uulan dito. Lagi ding yung yan, mahangin. Kapag lalo na pag may bagyo, kagaya may mga low pressure. Kaya kung makikita ninyo, ayan, yung dadaanan ng tubig na yan, at least malaking bagay na ho yan. Kung malakas yung tubig ulan, hindi na siya dediretso dito. Kasi nandito na nga yung mga materials natin. Ayan, yung mga tiles na yan. Ayan, gagamitin natin dito. Tapos itong mga buhangin na to, nasalandra na namin to bago namin siya inakyat dito. Kasi syempre, siya pa yung pagod mo na naman na magsasalandra ka na naman pagdating dito. Kasi hindi nakakaakyat dito yung sasakyan. Although may daanan na dito, pero hindi pa totally na tumigas. Ngayon kung dadaan doon yung dump truck, may possibility na mabalaho. So eto, nanggaling pa to doon sa <laughs> pinaka-gate, doon sa ginawa natin dati. Bali, etong buhangin na to, nagkamali yung pinagdaman, dapat dito nga eh. Sana mas malapit. Ngayon, nagka-doble trabaho tuloy yung mga tao natin. Kailangan niyang gamitin yung kolong-kolong na yun para i-deliver yung buhangin papunta rito, tapos iakyat ulit dito. Pero ang kagandahan niya, doon na natin siya sinalandra. Kaya eto na siya. No? So tingnan niyo naman tong isa sa mga masasabi kong may pagmamalaki ng tropa. Na kahit na mahirap yung trabaho, mahirap gawin. Kasi kung makikita nyo, simple lang naman yung railings. Napakasimple lang niyan kung straight-straight nga lang sana. Pero kung titingnan kasi natin dito, itong asintada dati dito. So sila na may gawa niyan. Design na nila to. Kasi dito sa may flooring na to, instead of diniretso nila dito, nagkaroon ng design dito. Siguro nasa plano ni Madam yan, tsaka ni Sir, na gusto nila yung ganyang itsura. So ngayon, imbes na dediretsuhin sana natin yan, kumbaga kanto-kanto na lang yung paggagawa ng railing, mas inayos ng tropa yan, inayos natin para mas maganda siya tingnan. Kaya kung makikita nyo, sunod sa galaw, sabi ko nga, doon sa isa sa mga post natin, na nakasunod sa galaw niya. Totoo po yun, nakasunod po sa galaw yan. Kung makikita nyo, Yan. Grinind pa namin yan ng ganyang kaliliit para lang maisunod. Yan. So yung tiyaga tsaka yung paggawa, kumbaga yung sa kalidad mga kamasta, mapapalabas natin. Ito, hindi mo siya magaganyan ng ganyang kaliliit kung manipis yung bakal na gagamitin mo. So yun yung isa sa mga bagay na talaga may pagmamalaki ko sa pagkakataon na kahit na mahirap yung trabaho, basta maganda rin yung quality ng mga materyales, maganda rin siya. Kahit na ganyan, kahirap gawin, madali lang din gawin yan. O kaya madali na lang sundan kasi nga yung mga materyales, kumbaga okay siya. Okay siya gamitin. So ito, naka-prepare na to para masilyahan. Ayan, mamasilyahan na lang din yan. Tapos pipinturahan na lang din. So, isa-isahin na naman namin to susundan na masilyahin yan para matapalan yan. So mawawala at mawawala yan kapag ka namasilyahan na. So ito, priority muna namin yung mga ironworks natin kasi ito may maginagawa pa tayo dito. Para minsanan yung pagpipintura at hindi kumbaga halo-halo yung mga gumagawa. Dito si Papa, yung isa sa mga leadman natin. Tapos si Lester. So ito yung ginagawa, additional work natin to. Railings dyan. Tapos ito yung pinaka-gate niya. So halos 120 yung gate natin na swing mga kamasta, no? So popostehan pa natin yan para malakas. So pangit naman kapag kabuo na kaagad na gate yan. So swing yan. Swing na gate. So gamit lang din yung mga bakal natin. Ito yung 1x2, 1x1, tapos 2x2. So yun yung mga ginamit din natin nung una para may uniform mga kamasta, no? Yan, ito na lang yung ginagawa namin, itong part lang na to. So ito, prepare na rin yan para mapintura. So ayos na. So popostehan pa natin dito na 2x2. Tapos yung kanyang swing door na. So ganyan tayo gumawa mga kamasta, no? Ginagawa muna namin, binubuo muna namin para mas madali. Kasi yung importante niyan yung level niya. Kaya ang ginagawa namin, binubuo muna namin, buo muna yung tubular na yan, buo rin yung nasa ilalim. Tapos tsaka natin hati-hatiin yan pagka na-assemble na. Tapos lagyan mo na lang kaagad ng cylindrical hinges. So tingnan natin sa part na to. Ayan. So yan yung mga request ni madam. So yeah. Ito na lang naman na. Tapos bukas magpro-proceed na tayo sa tile work. Kasi may mga gagawin pa tayo dito na susunod.
So ito yung gamit namin cylindrical hinges. Ito. So ito 1/2 to mga kamasta na. Meron din yung 3/4, pero pagka maliit lang yung ilalagay mo, pwede niya na yung 1/2. Yeah. So pag natapos yung poste na yan, ayos na. Dali na lang, itabi-tabi na lang dito yung mga bakal na ilalagay. Ayan. So sa ngayon, punta rin tayo sa Bintawan para makita rin yung ginagawa doon. Pero ito muna yung update natin dito mga kamasta. So ito na yung susunod para bukas yung gagawin natin. Tara muna sa baba. At pinapalinisan ko yung gate doon. So tingnan natin. <clears throat> Kasi nga yung diretsong pag-uulan niya, tumatalsik yung floor, yung sa may lupa. Kaya pinapunta ko yung isa sa mga tropa natin doon para maglinis. Eh, tingnan natin. Ayan, pinanghakot namin, oh. Si Red Sea. Tara doon. Ayan, oh. So pinapabuhusan ko ng tubig para malinisan. Tapos papalagyan natin ng buhangin sa floor niya. Ayan. So buhos muna ng tubig. Kasi ito, yung mga lupa na yan, tumatalsik. Ayan, oh. Ayan, papalagyan ko ng buhangin para hindi masira tong gate natin. Saan kumukuha ng tubig? Jai?
Doon ba? Sa may kanal.
Ah, ayun. Palinisan muna natin para safe, hindi masira yan. Ayan, umuulan na naman. Ambon-ambon na naman. So linis-linis lang muna namin to saglit. So ayan mga kamasta, no? So tara na. Pupunta muna tayo sa Bintawan saglit. So ayan. Okay, nandito na tayo sa project. So patapos na kami dun sa pagtatail sa taas. So tara, tingnan natin. <clears throat> Hello po. Hello po. <laughs> Yun. So, yung pader niya na lang ilalagay. So, parehas na yung kinuha namin tiles para dito sa may wall niya. Kasi halos sa parehas lang din naman na blue. Tsaka ginawa na lang natin yan para maging accent niya. Kasi wala na tayong mahanapan na ganyang kulay at saka ganyang design. Kasi ang tiles na mga kamasta hindi naman nag-i-stick sa mga designs, lalo-lalo na kapag ka ganyan. Ito kasi matagal na to eh. Yun. So ayos na mga kamasta, no? Bali tinulungan na natin si Michael para mabilis. Ngayon, ang ginagawa na lang namin, nililinisan na lang namin. Tapos lalagyan na natin ng grout yan. Bali sa ngayon, lagyan muna natin yung inidoro para bago tayo mag-grout. So kinat ko na rin yung PVC pipe niya, kung saan ito yung standard natin na ang distansya nito mula dito sa gitna ay 33 cm o kaya naman 35, depende yan. So pwede kayo maglaro doon sa 30 cm hanggang 35 cm. So depende yan sa inidoro na kukunin ninyo. So ayan ang ginawa ko dyan. Tapos ito, hindi siya yung naka-flat. Medyo nakaangat siya ng kaunti. Nasa 1 cm yung angat niya ito mga kamasta, no? Para sigurado na hindi mag overflow yung tubig kung sakali. Pero kung sakto naman yung tubig o yung butas ng inidoro natin, walang kabayan. So iba yung resolution ng camera natin ngayon mga kamasta kasi lobat yung camera ko. Kaya nanghiram na ako ng cellphone para makita niyo yung update natin. So tara, ipwesto muna natin yung inidoro. Naka-prepare na to. Ayan, gamit lamang yung purong adhesive at saka yung semento, yun ang gagamitin natin. So pwede rin naman yung silicone sana. Pero ito, yun na muna yung gagamitin natin kasi pwede pa na magto-troubleshoot tayo. Kasi bukas, kaya pinapatapos ko ngayon para bukas ng umaga, malalaman natin kung may tutulo sa ilalim. Pero sigurado to wala na. So yun ang gagawin natin ngayon.
Naku, may tubig. Sige.
Mali pa yung managbido mga. So ayan, ayos na mga kamasta, no? Bali, ginagawa na natin ngayon. Papatuyin na lang natin to. Tapos i-grout natin. Then bukas na yung troubleshooting natin. So number 1 yan, yung grout niya, dapat talagang pumalaman para sigurado. Okay, ayan. So punas na lang mga kamasta na. Natapos na. So yan, papatuyin pa natin yan hanggang bukas pa yan. Para sigurado. Kasi kinukuha natin yung level niyan. Dapat ma-maintain yung level. Tapos bukas troubleshooting na lang. Punas na to. Patuyin lang natin ng te. Kasi hindi mawawala yung puti-puti niya na yan pag medyo basa pa. Okay, ayos na mga kamasta na. So bukas, fa-finalize na natin to. Papaganahin na natin yung mga yun, kagaya doon sa may BD niya, tapos yung papunta doon sa may flush niya. Bukas na rin, masisilingan na lang natin yung sa ilalim. So, ayan, ayos na. So, ayan mga kamasta, no? Bali, hanggang dito na lang din yung vlog natin. So, hopefully nagustuhan nyo rin yung gawa namin dito. Ayan, simple lang yan ng paggawa. Ang importante dyan, yung dapat alam nyo kung ano yung mga konting tips sa paggawa natin. So, ayan mga kamasta, kay Ma'am Jocelyn, kay Sir Lito, kay Ma'am Faith, thank you so much po. So, yan po yung update natin sa dalawang project natin mga kamasta. Kita-kita lang tayo sa susunod na vlog. Mag-ingat po kayo lahat. God bless everyone. Bye!